Pinaghahandaang mabuti ni dating world champion Jerwin "Pretty Boy" Ancajas ang nalalapit na laban kay World Boxing Association, WBA, bantamweight titleist Takuma Inoue mula pisikal, mentalidad hanggang sa magiging laro ng katunggali upang kumpletong preparado sa pag-akyat ng boxing ring sa Sabado ng gabi, ika-24 ng Pebrero, sa Ryogoku Kokugikan National Sumo Arena sa Tokyo, Japan. Pinag-aralan ng kampo ni Ancajas sa pangunguna ni head trainer Joven Jimenez ang maaaring maging diskarte ni Inoue sa laban na ilang beses na nilang pinanood sa mga nakalipas na sabak, kabilang ang nagdaang laban kontra kay Liborio Solis noong ika-8 ng Abril taong 2023 nang mapagwagian ang bakanteng titulo sa pamamagitan ng unanimous decision. Papasok ba o lalabas siya? Kaya pinaghandaan namin, wika ni Jimenez sa mensahe nito sa Abante Sports, kung saan nakatutok rin mismo kay Takuma ang kuya nitong si Undisputed Junior Featherweight titleist Naoya "Monster" Inoue na ginagabayan ang paghahanda sa kanyang ensayo. Kasalukuyang nasa Japan na ang grupo ni Ancajas upang tapusin ang nalalabing araw ng pagkuha sa kanyang timbang at ilang mga drills na lamang kasunod ng matinding training camp sa survival camp sa Magallanes, Cavite katulong sina WBO 118-pound number 1 challenger Vincent Acero Astrolabio, undefeated junior featherweight boxer Alex Santisima Jr., unbeaten super bantamweight Bril Bayogos at Marvin Esquerdo. Halos 100% ng handa ang 32 anyos mula Panabo, Davao del Norte na nais masundan ang panibagong pagkakataon na maging kampiyon matapos itong maghari sa IBF Super Flyweight, na kanyang hinawakan ng halos 6 na taon bago tuluyang mawala sa kamay ni reigning champion Fernando "Pumita" Martinez noong 2022. Nakabawi ang 5'5" southpaw ng kumana ng impresibong knockout victory sa nagdaang laban kontra Colombian boxer Wilner Soto na pinayuko sa pamamagitan ng 5th round technical knockout noong ika-24 ng Hunyo sa Minneapolis, Minnesota. Gayunpaman, nauna nang sinabi ng kampo nitong hindi sila naghahabol ng knockout victory, bagkus ay kinakailangan nilang masunod ang ilalatag na diskarte upang matokan ang Japanese champion.